Alam, tanga. Huli. Huli, huli. Nagde-date. Nagde-date po yan dalawa. Ay, nakiharang ang timon. Dami ng babae, oh. Dami na. Pahingi namang isa.
Oo, hindi ko na isa, magaganda kaya.
Apat. Ah, <coughs> yun na.
Yeah, yun na, Miel, yun na.
Lawlaw. Lawlaw. Alay si Jason.
Jason.
Oh, hindi pa kisali, oh. Close up.
Jason!
<laughs> Si Jamie Jane lagi na nakasimangot.
Nakakot.
Laging kunot. Ang noo, kunot, kunot, not, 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 not.
Ang sabi ko kay Jason isang araw eh. Jamie, lagi nakakulot mo, papangit.
Si Paulo. <laughs> Paulo!
So,
Oh, si Diego.
natagay, natagay.
Natagay po ng jean.
Tangat Tanduay.
At andoy palang kulay itim. Yan! Ayan!
Ah!
Hindi kita inaano dyan, naglalaro ako.